Sa Sitio Bangkal sa Barangay Babuyan sa bayan ng Infanta, Pangasinan, isang komunidad ang matatagpuan. Ang mga residente dito walang kuryente. Bagamat malayo, binisita pa rin ito ng First Spouses League ng Pangasinan, bitbit ang mga solar lights at tulong para sa mga residente. Isa sa mga nakatanggap ng tulong ang setenta y singko anyos na si Nanay Flora Mejos na naging emosyonal nang malamang isa siya sa mga benepisyaryo. Nakatanggap din ng solar lights ang mga residente sa Sitio Alas-as at Pupok Baboy.
Salamat po sa kanila.
Salamat po, ma'am. Salamat po, ma'am.
Si Aling Aida agad ikinabit ang solar light sa kanilang bahay at hindi na sila muling mangangapa sa dilim.
Maraming salamat po, ma'am, kay Ma'am Maan sa binigay niyang regalo po sa amin na walang kuryente.
Maliban dito, nagsagawa rin ng feeding program ang grupo. Personal na bumisita sa mga sityo si First Spouses League of Pangasinan Chairperson Maan Tuazon Gico kasama si F S L P Vice Chair Attorney Melanie Lambino at First District Board Member Apple Bakay.
Sa konting paraan na ito, naparamdam namin po sa inyo ang pagmamalasakit at pagmamahal ng administrasyon ng aking asawa.
Kami ay nandito ngayon dahil yun po yung um, aim namin sa aming samahan na makapagbigay po ng tulong at ganun din po ng feeding program sa, sa bawat barangay. Continue po iti support kami.
Namigay din ang grupo ng food packs sa mga residente.
Pangasinan!
Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.